Mahigit 20 biktima ng paputok ang dinala sa East Avenue Medical Center ngayong Disyembre. Ha? Karamihan sa kanila ay mga batang biktima ng piccolo. Alamin natin ang sitwasyon mula kay Oscar Oida. Oscar, morning.
Yes, nandito tayo sa may East Avenue Medical Center.
Happy New Year.
Happy New Year sa inyo ni Maris. At good news dahil so far so good, medyo mababa yung bilang ng mga naitala na biktima ng paputok dito sa may East Avenue Medical Center. Kung ikukumpara raw noong nakaraang taon. Kung nakaraang taon, umaabot daw sila ng mahigit 200 hanggang January 1. 70% niyan, ay karamihan niyan ay nangyayari nung New Year. Pero kung ikukumpara daw yung percentage nung nabiktima bago January 1 at kung ikukumpara ngayon na 22 lamang, medyo malayo daw ito talaga. At karamihan dito sa 22 to ay nabiktima ng pinagbabawal na piccolo. So gaya na sabi natin, kung ikukumpara last year, medyo bumaba nga yung bilang na nabiktima as far as yung talaan ng East Avenue Medical Center concerned. Ito ay ayon sa DOH, hindi lang naman daw dahil sa kanilang kampanyang Gangnam Style, kundi sa marami pa nilang effort para nga matigil o mabawasan yung biktima ng paputok.
So isang alternatibo yung Gangnam. Isang alternatibo yung community fireworks.
Okay, sa kabila ng pinakikitang mabuting programa ng DOH o kampanya, ayaw pa rin daw nilang pakasiguro, ika nga ni Tayag, di pa raw kasi tapos ang laban.
Marami ang nagsasabi na maganda ang kampanya ng Department of Health at ng ibang sangay ng pamahalaan. Subalit magagawa namin ito kung lahat po ay makikiisa. Halimbawa po, sinasabi namin na bawal maglaro yung mga bata. So tayo mismo, pag nakita natin yung mga bata sa kalye, bumibili ng paputok, sawayin na natin. Gumagamit ng paputok, sawayin na natin.
Okay, Susan, Maris, andito tayo ngayon sa may pinaka-treatment area ng mga mabibiktima ng paputok dito sa may East Avenue Medical Center. At mapapansin po natin sa mga sandali ito ay wala pang pakinabang itong <laughs> area na ito dahil ayon nga sa pamunuan ng East Avenue Medical Center, huli sila nagkaroon ng ginamot dito ay nung 29 pa ng Disyembre. At bagamat handa na yung kanilang mga gamit, yung kanilang mga cleanser, mga antiseptic, yung mga gamot, pang-treat nga o panggamot dun sa mga mabibiktima ng paputok, wala pa silang casualty o mga biktima sa mga sandali ito. Patuloy naman na nanalangin at syempre umaasa ang mga kawani ng East Avenue Medical Center na sana nga ay hindi na raw madagdagan yung kanilang bilang ng mga nabibiktima ng paputok. At kung sakasakali naman, nakahanda raw sila. Susan, Maris?
Maraming salamat, Oscar Oida. Sana nga magtuloy-tuloy yung ganyan sitwasyon hanggang mamaya maidaos na natin ang bagong taon. Maraming salamat, Oscar Oida.